Hello guys, good morning. Ah, uh, kayan nga pala yung mga tropa. Pupunta kami ng magandang baras at uh, doon ay susubok kaming mamingwit. Bali, pangalawang beses na susubok kaming mamingwit. Yung una sa Tanay, wala akong nahuli doon. Uh, sana ngayon eh pala rin at makahuli naman tayo. Sige guys, update ko kayo mamaya kapag uh, nandun na kami. Ayan na nga guys, nandito na tayo sa Baras. Banggandang Baras. Ayan yung dalawa natin tropa. Sige guys, at uh, magre-ready na kami at kami ay magbabangka pa. Let's go! Ayan na nga guys, at nadagdagan ng ating tropa. Bali, tatlo nga kami ngayon na lulusong. Ayan, at nauna na silang dalawa. Ang ganda ng panahon ngayon. Sana naman tayo ay makahuli. Hanap lang kami ng magandang pwesto guys at i-update ko kayo mamaya.
A few moments later.
Ayan na guys, at nakapag-set up na ako ng aking pamingwit.
Hindi, wow.
Bali, dalawa yung aking dala, pati yung karete ng aking baril. Nilagyan ko rin yan ng pamingwit at uh, nilagyan ko ng uh, rubber matting para lumutang siya. Ayan o.
Two hours later.
Ayun na nga guys, at kanina pa kami nandito. Mukhang walang kumakagat dun sa ating mga pamain.
Wala kayong convincing power.
At andyan yung ating tropa, ayan, gala ng gala kasi wala rin siyang mahuli. Uh, dito nga pala guys, ano, kung mapapansin nyo, meron namang mga namamaril. Ayan, bali dalawa sila nakapwesto dyan. Tapos dito sa may kabila, ayun oh, meron ding isang nakapwesto rito. Ayan. Dito rin sa banda rito, meron pang tatlo. Ayan. Sila yung mga nakatira dito sa malapit lang, sa may malapit sa lawa ng Laguna Lake. Kaya madali silang nakakapunta rito nang hindi na sila dumadaan sa mga main road o mga checkpoint. Ayan pa yung dalawa. Nakakainggit naman. Buti pa sila guys at nakakapamaril.
Sana all.
Samantalang tayo nandito naghihintay kung kailan may kumibit.
Parang may problema ka.
Pero masaya pa rin naman. Gamitin ko na lang itong pagkakataon nito na para pasalamatan yung aking mga subscriber, especially kay Banji Peralta, kay Jet Reyta, kay Paul Hunter, kay Cesar Sniper, at sa lahat ng mga nanonood ng aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po ay suportahan niyo yung aking channel sa pag-click ng subscribe button at patuloy na panonood ng mga darating ko pang mga video. Yan guys, oh, kung makikita nyo, parang hindi lang kami yung hindi makahuli. Pati itong mga naniniksay. Kanina pa sila dyan, eh, hindi rin sila nakakaputok. Siguro talagang panahon ngayon eh, ano, walang masyadong isda. Ayun na nga at uh, umalis na po sila. Siguro maya maya uuwi na rin kami kapag talagang wala nang ano, mahuli. Pati pala yung isa, yung nandun sa kabila, bumaba na rin. Ito yung kaninang nakasampa doon sa may kabila, ano na rin, bumaba na rin siya. Umuwi na rin. Talagang hindi rin siya makaputok. Talagang sa gantong klase ng hobby guys, hindi nyo sigurado kung meron ka mahuhuli o wala. Tulad nga po ngayon, uuwi na naman tayong luhaan. Umakyat na nga lang ako guys dun sa mga bakanting tsakad at uh, sinilip-silip ko na lang itong mga magagandang tanawin dito. At uh, maya maya ay uuwi na rin kami. Hanggang dito lang guys. Salamat.